Handa na ang National Capital Region Police Office sa malawakang kilos protesta kontra katiwalian sa November thirty. Ayon kay Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng N C R P O, simula sa November twenty-eight ay ilalagay na sa full alert status ang kanilang hanay. Pero ngayon pa lang, sinimula na ang security planning at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo't iba't ibang grupo ang inaasahang lalahok sa kilos protesta.
Handa na po ang N C R P O simula pa po nung matapos yung ating huling malaking aktibidad. Ang guidance po ng aming Regional Director, Police Major General Anthony Aberin, ay klaro, preventive, responsive, at syempre ang maximum tolerance para maging maayos ang lahat ng kilos protesta.
Ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. Sa ngayon, may permit na ang mga organizer sa People Power Monument kung saan inaasahan na hindi lalagpas sa limampung libong individual ang lalahok. Kaugnay nito, sinabi ng grupong Isang Bayan na umaasa sila na maging map-, magiging mapayapa ang kilos protesta at walang magaganap na anumang kaguluhan.
Sana hindi naman ito gamitin para manggulo sa ating bayan dahil uh, at the end of the day, what we want is a constitutional and uh, rule of law process and uh, yun nga, ang gusto natin eh, managot sila pero hindi naman anything na revolutionary or unconstitutional. Hindi ho kami papayag dyan.
Ang tinig ni Attorney Howard Calleja, convener ng Isang Bayan. Ayon naman sa grupong Makabayan, sa Rizal Park sa Maynila sila magtitipon-tipon sa November thirty. Anila, dapat managot ang mga sangkot sa katiwalian at magkaroon na ng pagbabago sa sistema ng gobyerno para matuldukan na ang korupsyon.
Ang buong range ng panawagan ng ating mamamayan kaugnay ng uh, lahat ng sangkot dapat managot at kailangan may pagbabago sa sistema.
Ang tinig ni Teddy Casino ng Koalisyong Makabayan.